Eksakto dalawang linggo bago ang pagsisimula ng liderato ng bagong administrasyon, ipinasyal ni Pangulong Aquino ang transition team ni President-elect Rodrigo Duterte sa Palasyo.
Sinilip din ng grupo ang Rizal Hall kung saan gaganapin ang oath-taking ni Digong sa katapusan. Umaaksyon si Mia Reyes.
Mismong si Pangulong Aquino ang nag-tour guide sa palasyo ng transition team ni President-elect Rodrigo Duterte. Kasama ni PNoy na naglibot sa Malacanang sina incoming Special Presidential Assistant Bong Go, Secretary to the Cabinet Leoncio Evasco Junior at Executive Secretary Attorney Salvador Medialdea. Pinapasok din ni PNoy ang mga staff ni Duterte sa kanyang opisina. Ipinakita rin sa kanila ang mga paghahanda sa Rizal Hall ng palasyo kung saan gaganapin ang oath-taking ni Digong. Sa isang litrato nga animoy nagkukwento si PNoy tungkol sa mga larawan sa gallery. Sumakay din sila ng yate kasama ang Pangulo. Katuwang naman ni PNoy sa pag-aasikaso sa Duterte Transition Team si Executive Secretary Paquito Ochoa. Ayon kay Go, naging maganda naman ang pakikitungo nila PNoy at Ochoa sa kanila. Gabi na nang makalabas ng palasyo ang Duterte Transition Team. Umaaksyon, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.